Yo, what's up guys?
Welcome back to our YouTube channel.
So ngayon guys is mamimigay kami ulit ng blessings.
Para sa mga taong nangangailangan.
And syempre guys, pipiliin talaga natin ng tama yung mga mabibigyan natin, yung mga deserving talaga. And syempre, kasama namin yung papa ni Rhea. Yan. Tsaka kapatid ni Rhea, yung cameraman natin. And syempre guys, ito yung ipamimigay natin, pakita mo. Guys, samahan nyo kami sa tatahakin namin ngayon. Let's go! So yun guys, nandito na ulit kami sa bukid. Sa nakikita mo, di ba? Bukid na ba to?
Bukid na.
Bukid na ba to?
Oh, bukid na bukid.
Parang bukid, no? Pero nasa bukid na talaga kami guys. Tara guys, samahan nyo kami. Ito si Cindy, oh. Ah, grabe ni Rhea, oh. Nagluluto pa, oh. Ang sipag talaga ni Rhea. Anong luto mo, Rhea?
Manok.
Wow! Parang chicken. Parang chicken, oh. Chicken ba yan? Ah, okay. Grabe, oh. Manok, oh. Masarap ba yan? Masarap?
Yes, masarap to kasi ako yung nagluto.
Ah, guys, ito yung buhay ng bukid. Sobrang nakakamiss talaga kasi presko yung hangin dito ba. Pumupunta kasi kami dito dati, yung bata pa ako ba. Yan. Uy, nandito pala sila Rhea, oh. Si Cindy tsaka kuya ni Rhea. Ah, ang ganda dito, no? Parang simple lang ba? Simpleng buhay lang.
Salamat sa grasya nga gihatag. Panalangin kini hatag atas lawas makapagpadayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa ngalan ni Kristo nga Amen.
Amen.
Saan ka pupunta, Christian?
Deposit ako. Eh, yung Yung tiyan ko.
Bakit? Anong nangyari sa tiyan mo?
<laughs>
Parang gibitok.
Cindy, okay ka lang ba, Cindy?
Okay lang.
So yun guys. Hello, Nay. Kaya kasabot ra kag Tagalog, Nay?
Usahay makasabot, usahay malimot.
<laughs> Usahay.
Ama na niya ito tinagayong, nilimot lang.
<laughs> Pero ano, Nay, ilang taon ka na pala, Nay?
Ha?
Pila na imong edad?
Mga 80 ko na.
80. Ah, ang sigla.
Wow.
Kuan pa ka, Nay, baskog pa kay ka. Pero Nay, nami pangutana si Mohanay ba? Okay ra nimo, Nay, nami pangutana.
Ay, oo, ay, bas.
Gwapa lagi kay ka, Nay.
Sus, Maria.
<laughs> Bitaw, Nay, gwapa bitaw ka, Nay. Nay, kuan kanang
Ano, mabali na sa tiguang kay.
<laughs> Pero Nay, na kay mga anak or wala?
Waway, dagang guwang.
Ah, dalaga.
Ano tayo bunga, kay daan din sipat-sipat.
<laughs> Pero kasabot lang mi, Nay. Pero unsay laing gikabisihan nimo, Nay?
Ay,
Kanang unsay gibuhat nimo diri nag mga pangitag kinabuhi nimo ba?
Ato hinuon, daghang kog baka, manguma ko.
Baka.
Oh, una may binuhi kung pag umangkon, anak sa akong maguwang, di anak ko, kay nagminyo mo sa iyang inahan.
Pero karon, Nay, unsa may kuan nimo, hanap buhay nimo karon? Panginabuhi nimo.
Ang buhi. Ang akong manghod ah, naninda og butong.
Ah, nag kuan lang kaniya sa mga banghod.
Oh,
Pero karon, Nay, nami dire karon kay syempre maghatag mi og blessing ba sa mga tao gani kay kabaw biya ta na daghan pud ba na nangailangan. Then kaniya mong gihatag, Nay, dili siya gikan namo, gikan ni siya sa Ginoo kanang blessing ba. Then kami, Nay, gihimo ra mi instrumento sa Ginoo para maabot ni ba. Para maabot mi dire kay dili man jud mi taga dire.
Taga diin mo mo.
Na nami sa Liloan nagpuyo.
Aw,
No, pero karon, Nay, I hope, Nay, ma-appreciate ni nimo siya kay kanimong ihatag eh gikan ni sa kasing-kasing. So yan. Ihatag.
Ako may ihatag nila, Nay, kay para mo limpyo siya.
<laughs>
Ay, Nay.
Salamat ha. Taon na Diyan, dito pa sa ibabaw.
Yan. Oh, ako bugas na siya, Nay. Happy ba ka, Nay?
Oh, bugas.
Na Oh. Nanapon na siya yung sardinas, Nay. Then unsay masulti nimo sa naghatag ana, Nay?
Salamat.
Salamat. So,
Salamat ninyong tanan. Inaamay akong bugas dayon.
Happy makakanay.
Ha?
Lipay ra ka.
Oh, malipay lang gyapon kay grasya man.
Unsa gito'y pangalan nimo, Nay?
Paulina, Silvisi.
Paulina. Ah, so thank you kasi yung time na ha. Ari sa amin, Nay, ha. Nay. Salamat. Sige, welcome, Nay. Thank you, Nay. Bye-bye. So yun guys, may kanakita kami isang matanda, si Lolo or Lola ba yan? Gusto namin, yan, gusto namin siya bigyan, guys. Tara, puntahan natin si Lolo.
Hello, Tay. Eh, okay ka lang ba, Tay? Anong pala pangalan mo, Tay? Mano po, Tay?
Chupilo Pipito.
Yan. Yan, mano kayo? Ano name mo, Tay?
Chupilo Pipito.
Jupilo. Matagal kasabot ra ba kag Tagalog, Tay, or dili kayo?
Dili kaya.
Yan. Kuan, Tay, kanang pila na imong edad, Tay?
73.
73. Okay. Aw, imong mga anak na lang ang nagtrabaho. Salig na lang ka. Okay. Pero mo ni mong balay karon ay, tay?
Ari ko mo sila.
Aray ka, kinsa may kuyog nimo dire, Tay?
Ma'am, sa dili akong bata gyapon nga laos baboy.
Ah, okay. Pero kuan, Tay, kanang nadi mi diri karon, Tay, ba kay syempre mag-share pod mi og blessing, hatag mi sa mga nangailangan ba. Kay kabaw man ta kita tanan nangailangan mo gyud ta, di ba, Tay? Pero kaning ihatag namo, Tay, kuan ni siya kanang gikan ni siya sa among kasing-kasing ba. Pero kani dili ni amoa, gihimo ra mi instrumento sa Ginoo para at least maging tulay ba para maabot mi diri. Pero unta, Tay, na ma-appreciate nimo siya bisag ginagmay lang niya among gihatag. Then karon, yan hatag. Yan, dara, Tay. Yan, kuha na siya, Tay. Kanang bugas. Bugas og nanapod na siya sardines. Then happy ba ka, Tay, na nakadawat ka na?
Ang dito.
Yan. Kuan, Tay, kanang unsa may masulti nimo, Tay, sa naghatag anang bugas? Blessing.
Nagpasalamat ko nila nga gitagaan sa gamay ng buwan.
Naman kita ba?
Kamay grasya. Yan, kana siya, Tay, mas mayo pasalamat nato pod sa Ginoo kay hantod karon gitagaan tag nindot na pang kuan, di ba? Nindot tag Panglawas.
Panglawas.
Then thank you, Tay, thank you sa imong time. Then muna na lang mi, Tay, ha. Kay mangita pod mig mga tagaan pod namo ba. Sige lang, Tay, thank you po. Una lang mi ha. Bye-bye. Bye, Tay.
Ano nangyari kay Christian? Na-overheat ata sa araw. Nabakla na tuloy.
Ano?
Na-overheat ka sa araw?
Anong araw? <laughs> Yung ulo ko, di yan araw. Alam mo yung araw?
What?
Mahal kita araw-araw.
At kung tayong dalawa ay tumanda, yung tipong tayo'y sobrang bagal na, aalalayan kita.
So yun guys, andito na tayo sa lugar. Meron tayong nakikita na isang bahay. Ang gagawin natin guys, bibigyan din natin sila ng blessing. At ito, tanungin natin, katukin natin kung may tao ba or wala. So tara.
May baby. Hello.
Tao po. Hello.
Hi.
Ingaw ning balay? Pero kasabot lang ka og Tagalog o wala? Gamay. Di na din mi diri karon. Nandito kami ngayon kasi mga vlogger kami. Nagbibigay kami ng tulong para sa mga tao ba? Especially sa mga kapos sa buhay. Pero okay lang makausap ka namin saglit, ate. <laughs> Dito ka lang.
Pasok kayo?
Oh, dito lang, tita. Bababa ka lang dito. Yan. Ilang taon ka na pala, ate?
28.
28. Anak mo to?
Oh.
Ah, pero, anong, matagal ka na ba dito sa bahay ng ate?
Ilang buwan lang kami dito.
Ah, taga saan ka pala talaga?
Taga Negros.
Ah, Negros, bago ka lang dito. Yung partner mo is taga dito.
Hindi, taga ano sa Negros.
Negros. Ah, ba't pala kayo napadpad dito, ate?
Hindi. Hanap buhay ng trabaho. Sa
Ah, okay.
Yan.
Ano kasi, boss, ano pala name mo?
Duan.
Joanne. Yeah, nice to meet you, Joanne. Ikaw naman, ma'am?
Analin.
Annalyn. Then kami pala, vlogger kami. Naghanap kami ng mga tao na pwede namin tulungan ba. Then, Joanne tsaka Annalyn. Then, andito kami. Yung name ng YouTube pala namin ng vlog is Tian TV.
Tian TV.
Oo, pero ito, nagbibigay lang kami ng blessing para sa mga taong nangangailangan din. Sa mga taong ano din masipag, kagaya nyo. Siguro nagsisipag kayo. Diba? Ilan na anak nyo, sir?
Tatlo.
Ay,
Tatlo. Ito. Ah, ito yung mga anak niya.
Yung nakayelo.
Oh, nakayelo.
Uy, tumakbo.
Tara. Yan, ito yung bahay nyo ngayon.
Oo.
Ah, okay. Pero ngayon, ano palang mga ginagawa nyo, panghanap buhay nyo, sir?
Yung buga sila ng buli.
Buli?
Silhig na paypay ba?
Ah, okay. Yun yung hanap buhay nyo. Okay. So, taga Negros talaga kayo. Dito lang kayo para maghanap buhay. And then, ngayon, meron kami ibibigay sa inyo na blessing. Kasi, pero itong blessing, sir, ma'am, dito yan, di yan galing sa amin. Galing yan sa mga mabuting loob. Nagiging instrumento lang kami para at least dumating kami dito. So, ito bigay namin, di siya gaano kalakihan, di din siya maliit. Ay, importante lang talaga galing sa puso natin, di ba? Yung bukal sa loob natin ba.
Salamat.
So yan, Rhea. Bigay natin, Rhea. Yan, ito. Tanggalin na lang natin. Yan. Ito, sir, oh, para to sa inyo, sir.
Oo, Salamat, ma'am.
Para, yan, bigas yan, tsaka meron na din yung sardines. Pero ano masasabi niyo, sir, na binigyan kayo niyan?
Salamat.
Salamat.
Salamat sa sponsor.
Pero mas mag-ayo, mas maganda, number one, pasalamat tayo kay God. Kasi lahat ng bagay may dahilan. Kaya super happy namin kasi nakita namin kayo. Alam ko mabait din kayo. Kaya tuloy lang natin yung kaabiitan natin. Tsaka sipagan lang din natin kasi bilog naman yung mundo. Hindi ibig sabihin na hindi tayo nakakaraos ngayon, eh, dyan na tayo habang buhay. Darating din ang panahon, magiging okay din tayo.
So, yun lang lang. Thank you sa time nyo. Yun lang, sir, ah. Nice to meet you. Yan, ingat kayo, sir, ah. Bye-bye. Yun na kami, ha. Sige, bye-bye.
Tatawid pa kami ng ilog, guys. Sure ka, Rhea? Oo, tingnan mo.
<laughs>
Tingnan mo sa bundok, guys. Sobrang init. Ito yung nilakad namin para lang makatulong sa iba.
Yan, tara. Ingat ha, ingat ha. Cindy, ingat. Kasi di kanya iningatan. Charot lang. Rhea, mag-ingat ka. Gusto ko. Kasi maliit. Magiging malinis yung tsinelas ko.
Ito guys, tulungan natin.
Tao po.
Opo.
Hello. <laughs> Hello po. Nakaintindi ka lang po ba ng Tagalog? Baka nagulat ka ba? Ano po kasi kami, mga vlogger po kami ba? Nagva-vlog po kami, nagbigay kami ng tulong sa mga tao na especially sa mga nangailangan. Pero okay lang ba na ma-interview ka namin saglit? Okay lang? Ano pala name mo, ma'am?
J.
Jemari. Ah, okay. Matagal ka na po ba dito? Ha?
Oo.
Matagal na. Ilang years ka na dito, ma'am?
Mga 2.
2? 2 years. Ah, okay. Taga saan ka pala, ma'am? Taga dito ka talaga?
Taga Mulaw.
Mulaw? Saan yung Mulaw?
Mulaw, Compostela. Ay, Compostela.
Compostela. Ah, okay. Pero dito yung partner mo? Taga dito siya. Ah, ano palang mga ano panghanap buhay niyo dito, ma'am?
Wala ako arang pares
Yung pares, ah, ano work ng partner mo?
Baker.
Baker. Ah, okay. Meron po kayo anak?
Na.
Ilan po?
Isa.
Ah, isa. Ano pala name mo, ma'am?
J. Marie.
G?
J. Marie.
J. Marie na lang.
Ah.
Yan, Marie. Pero ngayon, ma'am, anong pinagkakaabalahan mo? Nagbantay ka lang ng anak mo? Ilan taon na pala si baby?
3.
3 years old. Ah, okay. Ikaw lang mag-isa dito, ma'am?
Oh.
Ah, okay. Pero ngayon, ma'am, nandito kasi kami kasi magbigay kami ng tulong, bigay kami ng blessing, especially sa mga nangailangan. Pero ito naman, ma'am, hindi siya ganong kalakihan, hindi din siya ganong kaliitan. Importante lang talaga, pag magtulong ka, bumigay ka, galing sa puso talaga natin. 'Di ba? Kahit piso yan, importante pag galing sa puso, eh, 'di ba? I-bless tayo ni God. So ito, meron kaming iabot sa iyo, ma'am. Ito. Konting tulong lang to, ma'am. Sana ma-appreciate mo siya. Yan.
Yan. <laughs> Bigas yan, ma'am. Tsaka meron na din yung ano, ma'am. Yung, tignan mo. Meron na din siyang sardines. Yan. Okay na yun, ma'am. Yan. Tanungin kita, ma'am. Anong masasabi mo sa nagbigay niyan?
Salamat.
Happy ka ba, ma'am, na nabigyan ka niya ng bigas? Happy. Yan. Pero ito, ma'am, yung nagbigay niyan, hindi kami. Ano, ginawa lang kami instrumento ni God para mapunta kami dito ba? Para makatulong din kami sa mga nangailangan. Then, I hope ma-appreciate mo siya. And then, mas maganda talaga, ma'am, pasalamat tayo kay God. Kasi, everything happens for a reason. Lahat ng bagay may dahilan. 'Di ba? Kaya maganda man or pangit yung nangyari sa atin, ma'am, mas maganda ipagpasalamat pa rin natin. Okay? Kasi alam naman ni God lahat. Okay? Yan lang, ma'am. Thank you, ma'am. Yan, dito na kami, ma'am, ha, kasi hanap din kami ng mga mabibigyan namin. Thank you, ma'am. Dito na kami, ma'am. Bye-bye.
Bye.
Yun guys, pahinga muna kami kasi napagod kami sa kakalakad kanina. Yan, si Cindy oh. So ngayon guys, naglakad ang aming team kasi hindi kami makalipad. Ano nangyari sa'yo?
Nakapagod.
Pagod?
Na kami nakita dito. Excuse me, hello ate.
Opo.
<laughs> Po, yeah. Nakadisturbo ba kami ate or hindi naman?
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman. Ah, okay lang ba ate makausap ka namin saglit?
Oo.
Anak mo yan ate?
Oo.
Ah, okay. So ano kami ate, mga vlogger kasi kami. Hanap kami ng tao na pwede naming tulungan ba. And then ate, meron na kaming i-share sa'yo na blessing. Pero okay lang ba makausap ka namin saglit ate? Okay lang.
Oh, sige.
Taga dito ka ba ate?
Anang, oo.
Taga dito? Ah, okay. Pero kaintindi ka lang ng Tagalog?
Oo.
<laughs> Okay.
Gamay ra.
<laughs> Matagal ka na ba dito ate?
Ah, medyo matagal na.
Matagal na. Ah, okay. And then ilang years ka na dito ate?
Mga 6.
Ah, 6 years. Taga saan ka po talaga?
Taga Cebu City.
Ah, Cebu City. Ah, dito ba yung partner mo?
Namista. <laughs>
Ah, okay. Pero yung taga dito,
Ang bana na.
ah, yung bana, partner mo nga. And then, ano yung hanap buhay nyo dito ate?
Mag-barbecue stick lang.
Nagbebenta ng barbecue?
Oh, di, barbecue stick kanang kawayan.
Ah, okay.
Bamboo ba?
Yun yung ibibenta nyo.
Oo.
Ah, okay. So ngayon ate, meron na kaming ibibigay sa inyo ng konting tulong. Pero ito ate, mas maganda, ma-appreciate mo siya. Kasi galing naman to kay God eh.
Oo.
Blessing to. Ano pala name mo ate?
Ah, GG Baguio.
Gigi Baguio. So ngayon ate, meron kami ibibigay sa iyo ate. Then ito, bigay mo GL. Yan.
Salamat.
Yan. Ano to ate, bigas to.
Oo.
Yan, tsaka meron na din siyang sardines ba?
Oo.
Para at least, kumakain ka naman yan ng sardines ate.
Oo po, oo.
<laughs> Okay, anong masasabi mo ate sa...
Salamat sa ninyo tanan. <laughs>
Ah, okay. Pero mas maganda ate, huwag natin kalimutan magpasalamat sa may itaas kay God.
Oo.
Kasi galing talaga sa kanya yan.
Oh, oh, masaya naman.
Masaya ka ba ate? Masaya. So, yan lang ate ha. Thank you sa time mo ate ha.
Sige, salamat.
Punta na ulit kami dun sa iba ate, hanap kami ng matulungan. Thank you ate.
Salamat po.
Bye-bye po.
Salamat.
Ingat ka.
Salamat.
Nandito kami sa Dragon Fruit. Siyempre, order tayo. Dragon Fruit din sa inyo, uncle? Yan, Dragon Fruit. Dragon Fruit. Yan, dito kami guys. Yan. O, saan kayo galing? Ah, isang litro?
Yeah.
Isang litro. Sige, mamaya papasok tayo doon ha. Bili lang tayo ng ano. Nakatikim na ba kayo ng ano tawag doon? Dragon fruit?
Hindi pa.
Di pa ikaw nakatikim ka ng dragon fruit?
Di pa? Ano, yung color niya, color yellow.
Violet yun, oh.
<laughs> Ah, violet pala.
Ayun.
Yan.
Ping!
Titikim tayo ng dragon fruit, ha.
Yeah.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa dragon fruit. Siyempre, mag-order tayo. Titikim tayo ng dragon fruit kasi sure ako si Sandy tsaka si Rhea hindi pa nakatikim. So ayan guys, tara, order muna tayo. Ate, dragon fruit sa amin. Eh, binili mo, Sandy.
Banana chips.
Ah, kakain ka pala niyan?
Yeah.
Sino bibigyan mo niyan? Wow, bait naman ni Sandy, oh. Bigay pa siya kay kapatid niya. Wow, thank you po. Parang maganda yung ano ah. Yung nagbigay.
Kung ata may nagbibigay.
Ay, sorry. Thank you.
Wow.
Wow!
Thank you sa libre.
Saan yung stew?
Ang cute ni Chan Chan. Ito oh.
Wow, thank you po.
Cute ni Chan Chan.
Thank you, Christian.
Thank you, Chan.
Sige, bigay mo na sila ano. Thank you kay Mama Marilyn. Kay Tita
Thank you, Mama Riley.
Thank you kay Tita Marilyn.
Marilyn yan. Yan sa akin. Yan.
Ala, may pang-mighty na tayo!
Yan.
Ah, kay Christian.
Tsaka yung straw, oh, straw.
True.
Bigyan niyo ko isa.
Tat atin tong tatlo.
Kuha kayo. Tingnan nyo guys, ang cute ng emoji.
Thank you.
Chan Chan yan.
Thank you, Mama Marilyn. Papasok kami dito guys, oh, kasi sobrang ganda ng view. So, saan yung daan?
Ito po.
Papunta sa puso niya.
Uy.
<laughs>
Ah, sa Tabogon.
Ang harot mo naman, Christian.
Joke lang.
Doon kasi siya ngayon.
Dito yung daan, oh. Mali yung dinaanan mo, kaya ka pala naloko. Charot lang.
Hindi ah.
<laughs> Wow. Kasi guys, kasi wow.
Hala, may ano, zebra dito. Wow.
Kasi napagod kami sa ano guys, sa kakalakad-lakad kanina.
Oh.
Ah.
Cindy.
Zebra!
Wow, ano yan?
I want to ride.
No. No, baka masira yan.
No, I'm not heavy.
Wow, grabe, ang galing mo naman magkabayo. Anong tunog ng zebra?
Ano?
Ha? <laughs> Ikaw, anong tunog ng zebra? Taka. Di man yan tunog zebra, owl man yun.
Ay. Anong?
<laughs>
<laughs>
Walang nakasulat na karatula.
Wow, dito tayo.
Wow, ang ganda guys.
Pwede magano dito, maghabol-habulan, no? Habulin mo ko. <laughs> Wow. Uy, ang lalim ng pagmamahal ko sa kanya. <laughs>
Oh!
Oh, mag-ingat ka. Huwag masyadong mabulag sa sinasabi ng iba. Kailangan mong mag-ingat.
Tama.
Kasi maraming magsasabi sa iyo, maraming magpapangako sa iyo ng ganito ganyan. Pero hindi naman kayang panindigan.
Hindi
Correct!
<laughs>
Tama!
dapat umasa sa mga
Ah, ano? Di dapat
pinapromise ng iba kasi.
Ah, tama. Kailangan promisan mo yung sarili mo. Huwag kang umasa sa pinapromise na iba. Di ba?
Opo.
Yes.
Kailangan marunong tayo tumayo sa sarili nating paa. Di ba?
Tama.
Honestly guys, sabi ni Rhea tsaka ni Cindy, sobrang sarap daw nito guys. Actually guys, para alam nyo din, ito guys, 100 lang to. Opo, 100 lang.
Medyo mahal.
Mura lang. Mas mahal ko siya. Mahal mo din siya.
Oo.
Kaso lang, may mahal siyang iba.
Beautiful day, though I am only living in
Emotional damage.
<laughs> Grabe talaga si Cindy oh. Anong tawag dyan?
It's Dragon Ball. Ay, Dragon Fruit.
Dragon Ball. <laughs> Dragon Ball. Dragon Ball sa imong mata?
Hala, oo.
Tingnan mo to.
Wow, grabe talaga no. Yan talaga yung dragon fruit guys. Masarap ba? Masarap?
Masarap.
Ang sarap!
Masarap.
Oh my God!
Masarap talaga guys kapag libre.
Ah.
Masarap talaga guys kapag walang halong biro.
Parang humuhugot ka. <laughs> Ang sarap talaga Cindy no?
Masarap talaga. Hindi po kami na pro-promote nito pero grabe ang sarap talaga. Para pagmamahal ko sa kanya.
May banat ka pa ha? May pagmamahal pa ha? Ha? Ano?
Ang harot.
<laughs> Grabe oh.
Char lang. Biro lang yun, Cindy, ha.
Biro lang ha. Parang ginawa niya sa'yo, biro lang.
Oh!
<laughs> Joke lang. Guys, wag niyo seryosohin guys kasi katuwaan lang to guys.
Joke time lang.
Oh.
Oo.
Uwi na kami guys kasi malayo pa yung uuwian ni Cindy. Di ba Cindy?
Opo.
Oh guys, minamaximize talaga namin yung oras guys. Actually guys, para alam nyo lang, sobrang proud ako kay Cindy kasi kahit malayo ba, pumupunta talaga siya dito. Alam nyo ba guys na, ha?
Kasi pag
May tiyaga. Ha? Pag
gusto, may paraan. Pag ayaw, baliwala.
ayaw, maraming maraming dahilan.
Maraming dahilan.
Tama, di ba?
Tama!
Sabi nga ni Cindy, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Di ba? Sobrang ganda ng binitawan ni Cindy, oh. Di ba? Actually, na-inspire lang ko kasi sobrang layo ni Cindy pero pumupunta talaga siya dito sa ano, para mag-vlog. Di ba, Rhea?
Tama.
Ako na noon, <laughs> parang nagdalawang isip na ako noon, di ba? Kasi ang layo eh.
So yun, dito na magtatapos ang aming vlog.
So yun, dito na natatapos ang aming vlog.
But before natin tapusin yung vlog natin guys, gusto lang namin magpasalamat sa sulit na nag-sponsor sa amin.
Yes!
Especially sa mga Dabi family. Alam nyo ba guys na yung Dabi family, yun yung number one sponsor namin. Sila talaga yung nag-sponsor sa amin noon hanggang ngayon. At sila din yung nag-sponsor sa pamimigay ng
Ng mga blessings.
yes, mga blessings, mga bigas. Sila yung nagbibigay guys. And then, before din natin tapusin itong vlog natin ngayon, meron din tayong ibibigay kina Rhea tsaka Sandy. Para at least, konti din, meron din tayong ibibigay sa kanila na konti.
Uy!
At itong binibigay guys, pinapaabuto ng mga sponsors para kay Sandy tsaka kay Rhea. Itong nag-aabot kay Rhea, 1,000 daw para kay Rhea.
Yay! Thank you!
At syempre, since malayo-layo si Sandy, 1,500 daw para kay Sandy.
Yay, thank you.
Wow!
Anong masasabi niyo sa mga sponsors na nagbibigay sa inyo? Ikaw una, Rhea.
Thank you po sa nag-sponsor nito. Maraming salamat po sa lahat.
Oo.
Maraming salamat po sa nag-sponsor nito. Malaking tulong po ito para sa akin.
Oh, yung nagbigay niyan si Mama Relin tsaka si Lolo Tony. <laughs> So yun guys, si Lolo Tony tsaka si Tita Marilyn, sila talaga yung nagsusponsor sa amin, sila talaga yung sumusuporta sa amin. So ngayon guys, kung nagustuhan niyo ng ganitong klaseng videos, ganitong klaseng vlog, huwag niyo kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na
Like, comment, and share!
And don't forget to click subscribe!
Subscribe!
At click nyo din yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na i-upload natin. So yun lang guys, thank you for watching. See you sa next episode. Let's
Watching me, watching me.